Ayun mga kabots, sa magandang magandang araw ulit sa inyo lahat dyan mga kabots. Yun, ah, susundo mo to sa school, sa anak ko. Ayun nga pala, ah, second periodic na ng anak ko po ngayon. Ah, tapos, ah, ano to, second periodic na. Pagtapos niyan, wala na silang pasok. Ang, ang balik po nila ay, kailan darling, kailan balik nila? December na, no? Ayun, ito po yung darling ko. Ayan. Ayan. Ayan, December po ang balik nila kasi po, kaya wala pong pasok. Tapos na po second periodic. Tapos po, ah, magpepesta po ng bayan. Bayan ng Nasugbu. Ah, December three. Ah, pagtapos ng pesta, ah, uh, siguro mga ilang araw, may pasok na ulit. Kaya medyo mahaba-haba ngayon ang bakasyon ng mga bata. Kaya mga kapatid, sa sundin natin anak ko mga kapatots. Let's go! Ah, kasama nga pala si, kasama ko pala sa pagsundo yung asawa ko yan. Ay, Madali, hi! Yan, alis na kami. <laughs> Alis na kami na. Sarado mo pinto ah. Sarado pala natin pinto. Kung yung susi, ano ah. Baka malimutan yung susi tsaka yung ano, yung kandado. Kakandado natin yung pinto kasi wala ngayon dito tao. Alis po kami ni Commander. Kayong dalawa susunod sa anak namin. Yan. Ah, let's go, samahan niyo po kami. Yan mga kapatid, sa takbo na kami. Yan. Yan nga pala, ah, coding ako ngayon. Ah, wala akong pasada. Ngayon, kaya ako na tinakbo itong tricycle kasi paano ako nagpa sakto lang alas singko para wala namang uhuli. <laughs> Kasi pag alas singko na, wala namang uhuli. Kaya pwede tayo sumundo sa anak ko. Ah, mga kapatid, sasamahan niyo po ako magsundo. Sa anak ko, kasama ko yung asawa ko yan, nasa likod siya. Ah, dali, pakita ka. Ah,
Nandito na ako.
okay, alright. Ah. Ah, madadaanan po natin yung mga ano, yung mga may bandereta kasi pesta na po sa bayan. Malapit na. Nakakaloko. Labasan na ang mga estudyante dito sa fisheries.
Nakakalog ng pangit sa nila yung pag-uwi. Nakakalog. Ha? Ha? Hindi pa mauwi, ano no? Hindi pa, hindi pa no. Wala pang nalabas eh. Inumin mo muna, baka matapon. Okay, pag, pag pumara tayo. Bako-bako eh. Ay, taga-silobin tayo.
Ah, may mga pwesto pa tayo, no? Alin? Yun. Oh, diba? Yun na pala, oh. Labasan na. Maagang labas. Yun, labasan na, oh. Ah, yun tayo sa likod. Saan?
Yan!
Dito.
Dito sa bandang ko. Ito.
May text ko na si Tutoy, eh. Ayun, dito na po kami. Ah, naglalabasan na po. Tama, boss, ah, naglalabasan na po yung mga estudyante. Tingnan natin si Tutoy. Kung nasaan. Kasi ang haba ng pila, haba ng mga tricycle dito. Ito lahat dito, nandito. Nandyan lahat. Puro mga may sunduyan. Kaya yung nasa may unahan, ayun ang paradahan talaga ng tricycle. Yan natin mga botots. Pauwi na po yun. Palabas na.
Ang balik.
Eh, ito na po si Tutoy, oh.
Ha?
<laughs> Ah, uwi na po kami.
Ito, dyan na ng balik.
Wala, wala pa sasakay. Wala sasakay. Hindi tayo maghihintay na pasahero. Ha? Ha? Maghihintay pa tayo. Tara, let's go. Uwi na tayo. Ah, mukhang walang sasakay eh. Ayan na, tapos na ang periodic na ko. Ayan. Ah, dali mo. Ah, buka na, buka na. Ah, buka na, buka na.
Init naman din eh.
Ay, ipotong din eh.
<laughs>
Ah, buka na, buka na.
Buka ka na, buka ka na.
Buka na, buka na. Wala tayong napit ng pasahero.
Walang buka na, buka ka na.
<laughs>
Walang buka na. Wala ring buka ka na. Ay makisakay.
Hindi na ito maglakad.
Gusto'y lakad ng lakad, walang katapusang lakad.
Ano ito mo, kaya tayo eh.
Parang uulan.
Parang ulam pa, no?
Yes.
Hindi, alam niya, ami, gawa ng amihan eh.
Ang madilim.
Wala nang pasok.
Wala nang pasok. Bakasyon muna.
Muna, December na balik.
Bakasyon muna po, mga bata. Hayahay na naman ang buhay. Makulit na ba? Walang lusot. Walang lusot. Si Pokna. Dami pong ano. Ang daming motor. Traffic.
Ah, tama, bandera, oh. Diba yan?
Bandera ng Hapon.
Okay. Kaya pesta na ako dito, ate pesta.
Fiesta. Fiesta ng Nasugbu.
December three.
December three, Fiesta ng Nasugbu.
Kaya tama.
Mamimiesta si Kamean.
Ayan.
Minsan lang sa isang taon.
Mga bandera, taas na rin.
Banderitas, ang dami. Yan po, banderitas. Ah, kami, oh. Banderitas. Yes. Fiesta na, fiesta na. Fiesta na ng Nasugbu. Kami mamimiesta. Mamimiesta.
Yeah.